Kung walang nagsabi nito sa iyo kamakailan, hayaan mong sabihin ko ngayon, ipinagmamalaki ka ng langit. Hindi dahil sa pagiging perpekto mo, kundi sa patuloy mong pagsubok kahit ilang beses ka nang nadapa. Ipinagmamalaki ka ng mga anghel sa bawat pagpili mong magmahal muli, kahit minsan ay masakit. Napakarami mong nalampasan. Napakarami mong itinaguyod, at sa lahat ng iyon, hindi ka kailanman nag-iisa. Sa bawat luha, may kamay ng langit na sumasalo. Sa bawat dasal na binitawan mo sa katahimikan, may tinig mula sa langit na tumugon. Ito ang panahon mo. Panahon para buksan muli ang puso. Panahon para maramdaman ang liwanag ng pag-ibig, hindi bilang gantimpala, kundi bilang bahagi ng tadhana mo. Sapagkat ang langit ay hindi nagpapadala ng kulang. Lagi itong buo, sakto, at tamang-tama sa oras. Salamat sa iyo na piniling manatili hanggang dulo. Ang pananatili mo ay tanda ng bukas na kaluluwa. Ang pananatili mo ay patunay na ikaw ay handang tanggapin ang himalang isinulat para lamang sa'yo. Naway ang liwanag na ito ay manatili sa puso mo kahit matapos ang mensaheng ito. Kung tunay mong naramdaman na ito ay para sa'yo, nais kitang anyayahan na itype sa baba ang mga salitang, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin." Ang pagsasabing ito ay pagtanggap, pag-aangkin, at paninindigan. Mahalaga rin ang iyong presensya dito sa ating komunidad ng liwanag.